Kayang-kaya! Woo! Kayang-kaya! Habang buhay may pag-asa, huwag ka nang lumuha. Nandirito na kami, ayusin natin ang problema. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang.
Kayang-kaya mo yan. Ganda, maganda, magandang hapon po. Good afternoon po sa buong mundo. Ito po si Emer the Generous Guingon. Kaya mo yan. Huwag kayong iiyak. Huwag kayong malulungkot. Alam kong marami nandito po sa atin na nasaan ka ba ngayon? From Davao. Kois Miss <laughs> Ayo.
Hello! Magandang hapon po mga kababayan. Andito po ako mula sa Davao City para sa Kaya Mo Yan.
Wow. Dua.
May malaking event na gaganapin mamaya.
Oh.
At ito po ay, can I share the good news?
Nako, mukhang may ano ba yan?
Official groundbreaking ng De La Salle University sa Davao Global Township.
Ah, <laughs> aba, akala ko naman nasa Netherlands ka. Akala ko na. <laughs> Ay, congratulations!
<laughs>
Aba,
Kahit umuulan dito, grabe!
umuulan ba? Aba, ba't parang ang liwaliwanag ng highlight? Ang ganda naman ng ilaw niyo dyan, Ma'am Cory, ha?
Ay, <laughs> ibis, kahit umuulan, ang ganda pa rin ng ilaw.
<laughs> Oy. Ay, dito ang mga mainit sa Metro Manila, mainit ang mga damdamin. Alam mo naman yung Tuesday, napaka, you know, ito naman eh, lagi lang tayong sinasabi namin sa mga lumuluha, sa mga nagdaramdam, kaya mo yan, kaya mo yan.
Kayang-kaya talaga.
<laughs>
Tulad ng ating theme song.
Yun, pray lang tayo, sabi nga ni Ma'am Cory, lagi kayo magpe-pray kung ano ang problema, huwag kayong luluha, kaya natin yan.
<laughs>
<laughs> Yun, congratulations. Magkakaroon pala ng eskwelahan dyan sa Davao na naman bagong kolehiyo na naman, ha?
Eh,
Talaga nga naman yung
maganda ang development dito, partner Emer.
ano nga.
Kasi para siyang maliit na Bonifacio Global City.
Nako, oh, sabi nga, yan ang bagong Davao Global Township, parang BGC yun.
<laughs> Oo. Kaya congratulations sa grupo ni Fred Yuson, partner mo rin, at
Congratulations, friend. At yes, and Cebu Landmaster yata. Yes, Cebu Landmaster.
saka ni Joe Soberano.
Oh, Joseph Verano. Yes, congratulations. Ang mga builders, yan ang dapat. Tayo, tayo tayo ng tayo. Huwag kayong Ang panahon nito, let us build up, let us raise up. Yan, build each other up. Talagang ganon, mga kaibigan, mga kapatid.
Ah.
Ma'am, ano, may nagtatanong dito sa ano bang makeup nyo? Parang wala kayong makeup, parang natural-natural yung skin nyo. Paano? <laughs>
<laughs> Hindi ko alam. Siguro yung ilaw dito iba.
Aba, sabi ko, ma'am, di, oh, sabi, ma'am, ay ano, oh, sa trend dito, ma'am, sir Emer, ba't bumabata yung ano, ba't tuwing linggo-linggong nawawala?
Iba yung ano, yung sikat ng araw dito. <laughs>
Pag ganyan talaga, pag na-award ng Women of the Year 3 times, ganun talaga yun. <laughs> Ang ganda ng last event niya, nakita ko sa YouTube. Yan. Nako, ready na ba tayo? Ma'am Cory, ito na naman ang ating DAR News.
May good news tayo.
Yes, ito, DAR Employees Association, pinalakas ang pakikihalok ng mga kawani ng pamamagitan ng orientasyon sa pag-uunyon. Ako, meron palang orientation ng mga union, meron pala yun. Sa Davao City, ayun, mo, napunta tayo sa Davao na naman. Matagumpay na isinagawa ng Department of Agrarian Reform Employees Association ang Orientation on the Role of Public Sector's Unionism in the Agency's Productivity and Human Resource Management noong Marso 5 hanggang 8.
Ayan.
Dinaluhan ito ng mga kinatawan mula sa DAR Central, Regional at Provincial Offices upang higit pang maunawaan ang papel ng public sector unionism sa pagpapataas ng produktibidad at pagpapabuti ng human resource management. Yun. Layon ng orientation na mapanatili ang maayos at produktibong ugnayan sa pagitan ng pamunuan ng DAR at ng samahan ng mga empleyado nito. Ang mga lumahok na karamihan ay kasapi ng Human Resource Merit Promotion Selection Board ay binigyan ng kaalaman hinggil sa Omnibus Rules on Appointments and Other Human Resource Actions. Sa kanyang mensahe, ang pagbati binigyan din ni DAR Head Executive Assistant Nestor Ifurung Jr. na kumakatawan kay DAR Secretary Conrado Estrella III ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagitan ng ahensya at mga empleyado nito. Ang isang matatag at may kaalamang mga kawani, ang pundasyon ng epektibong serbisyong pampubliko sa pamamagitan ng mas malalim na pag-unawa sa unionism at human resource management. Hindi lamang natin manggagawa kung hindi mga manggagawa, kundi pinapalakas din natin ang ating paglilingkod sa mga agrarian reform beneficiaries. Yun.
So sa isa sa pangunahing tagapagsalita si Felix Cabuguas Jr. mula sa Civil Service Commission, namigay naman ng mahalagang pananaw si DAR Regional Director Arsenio James Ponce. Uy! Sir James, tungkol sa Gender and Development, GAD, yun. Bilang isang masugid na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan at kabataan, ipinaliwanag ni Sir Jerome Ponce ang mga estratehiya upang tugunan ang gender imbalances at inequality sa ahensya.
Alam ko tayo na
Yun. Muling pinagtibay ng orientation ang pangako ng DAR sa pagpatibay ng workforce nito at pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na kaalaman at pagpapalakas ng pakikilahok ng mga kawani. Inaasahang magreresulta ito sa mas mahusay at epektibong paghahatid ng serbisyong pampubliko. Yan ang ating DAR News. Congratulations again, ang DAR Davao. Namimiss niyo na ba ang ating Tatay Digong? Yes, we just pray that we'll have peace everywhere in these crucial times. Ayan po. It's 4:15. Magbabalik po kami sa inyong inaabangang Happy, Healthy at iba pa.